Magandang gabi po. Hindi ka daw nakakababa kasi ng kapatagan po eh. Kaya may nag-bless sa inyo ng isang brand new motor. <laughs>
Maraming maraming salamat.
Masaya po ba kay Pastor? Masaya?
Opo, masaya, masaya. Sabi kaya lang matang, masyadong matangkad.
<laughs> Ayan po. Hindi alam ni Pastor Moran, dadalhin natin dun sa Kambubuyugan. Sa bundok po, itong uh, bagong-bago niyang motor.
Ako po si Pastor Ray Staris ng Magdang Alcamia, San Miguel, Bulacan. Kinuha namin itong motor na ito kasi naisip ko lang sa tagal ng pagpapastor ni Pastor Moran sa Kambubuyugan. Nasa mahigit labing tatlong taon ng kanyang pagpapastor. Nakita ko yung katapatan niya sa Diyos. Kahit na naglalakad lang siya, balik-balik mula dito, talagang tsinaga niya para makapagbahagi lang siya ng salita ng Panginoon. Naisipan namin na nung naayos na, nadidevelop yung daan doon, binili namin ng lumang motor. Eh sa sobrang pangit ng daan, nasira din yon. Eh, nag-donate sa kanya ng isang R S na luma din pero matino naman. Dumating yung time na tuwing may gathering dito sa church, lagi na lang siyang absent. Hindi siya nakaka-attend ng mga gawain kagaya ng mentoring, ng discipleship. Kaya pala yung motor niyang R S, eh lagi na lang nasisira. Dahil deserve naman niyang magkaroon ng bagong motor, tinawagan ko yung aming treasurer. Sabi ko, pagtulungan natin. Willing ako na hati kami ng church. Kukuha tayo ng bagong motor. Oo nga, sabi nung treasurer namin, deserve naman niyang magkaroon ng bago ngayon. At yun naman, sa tulong ng Panginoon, binigyan kagad tayo sa Rusi ng isang bagong-bagong one fifty c c. Kaya sobrang alam kong matutuwa si Pastor Moran dahil may bago siyang Rusi one fifty c c. Ngayon, hindi, hindi ka na magtutulak, Pastor Moran, dahil bago na ang motor mo. Congratulations! Pastor Moran, ito na yung matagal mong ipinapanalangin sa Panginoon, isang brand new motor.
So ayan, dadalhin ko na po ito doon. At makikita niyo kung anong reaction ni Pastor Moran. Kaya excited na rin ako makita kung ano magiging reaction niya. So ayan guys, dadalhin na po natin ito sa Kambubuyugan. At syempre, ayan po yung ating mga kasama. Laging kasangga po natin yan. Ayan.
Ngayong araw na ito, pinuntahan namin ng isang pastor ng mga Dumagat sa Sitio Kambubuyugan, Kalawakan, D R T. Habang bumabiyahe kami, sinasalubong kami ng masamang panahon. Ganun pa man, magpapatuloy pa rin tayo para makapag-abot ng saya sa mga tao.
Oh, malakas ng ulan na to. Napakadilim po ng ano. Napakadilim po ng paligid namin. Diyos ko po, wag sana kami abutan ng ulan. Nan! Napakadilim!
Nabutan tayo.
Pero okay lang ano? Makapagpasaya lang ano? <laughs>
Maya-maya habang nasa biyahe kami ay inabutan kami ng malakas na ulan. Buti na lang at may nadaanan kami na bahay na aming sisilungan.
Puting-puti po ng ulan dun sa gawin ng pupuntahan po namin.
Inabutan man kami ng malakas na ulan, pero magpapatuloy pa rin ang ating misyon. Ang misyon na maihatid natin ng motor sa kabundukan ng Kambubuyugan.
<clears throat> Naabutan pa ng ulan yung lakad natin. <laughs> Medyo malayo-layo pa tayo, mga thirty. Kalahating oras pa.
At nang dumating ang may-ari ng bahay na sinisilungan namin, ay naglakas loob na agad ako na manghingi ng malaking supot para gamitin namin kapote sa aming pagbiyaheng muli. At nakakwentuhan din namin si tatay. Naikwento niya rin sa amin na madalas niyang nakikita si Pastor na dumadaan dito.
Ano yun, ah, pastor dun sa Kambubuyugan.
Eh, ay, baka may motor na ano, R S.
Kumbaga, ah po, yung, eh, yung tatay ko po, pas, pastor po niya dun sa, ano, sa, yung baba po.
Oo.
Eh, balak po na, eh, binilang po, eh, ano po yung kinuha na ng motor para, hindi na daw po nakakababa, ilang araw na. Eh, pinatid po sa akin. Naabutan na.
Kasi motor mo.
Ah, naabutan nga lang kami ng ulan po. Baka mamaya diretso po sa Palantin, medyo maano po doon, mga dala.
Nagpapasalamat din ako kay tatay dahil binigyan niya kami ng plastic na pwede namin gawing kapote at dahil doon may pagpapatuloy pa rin namin ang aming misyon. Ayaw sana naming abutin kami ng dilim dahil lumalambot ng masyado ang putik sa daan at nahihirapan na kami sa mga dinadaanan.
Mahirap po yung daan kasi puro putik po yung dadaanan namin. Pero wala na, nandito na tayo kasi. Itutuloy na po natin dahil medyo malapit na rin naman. Medyo maputik lang talaga yung daan.
At salamat sa Diyos, nakarating din tayo ng payapa at ligtas sa lugar ng Kambubuyugan at maiaabot na rin natin ang matagal ng panalangin ni Pastor, ang magkaroon ng bago at sarili niyang motor na magagamit sa pagbaba niya sa kapatagan.
Oo po. Andiyan po si Pastor Moran? Ay, tama, tama. Ah, hindi nakakababa po eh. Ah, sa surprise namin. Asa, andiyan po ba sa loob? Magandang uh, gabi po. Andiyan ba? Ay, nandiyan po. Ayan, tinawag lang si Pastor Moran. <laughs> Pastor!
Magandang gabi po. Di ka daw nakakababa kasi ng kapatagan po eh. Kaya may nag-bless sa inyo ng isang brand new motor. <laughs> Ah, ano masasabi niyo po, Pastor Moran, sa ano?
Oh, maraming maraming salamat.
Ito, <laughs> ito po ang susi ng inyong brand new motor. <laughs>
Salamat sa Panginoon.
Ah, dito po tayo sa ano? Baka, baka bumagsak tong motor mo.
Kitang-kita ko ang saya sa labi ni Pastor Moran nang mahawakan ng kamay niya ang susi nang matagal na niyang ipinapanalangin ng motor.
Ayan, Pastor Moran, ano po masasabi niyo sa nagbigay po sa ginamit ni Lord para magbigay sa inyo ng bagong sasakyan? Hindi na kayo magtutulak niyan.
At purihin po ang Panginoon. Uh, sana po uh, pagpalain po tayo ni Lord ng lubos-lubos. Ito po ay matagal ko na pinatiting sa Panginoon ang matagal ito. Maraming maraming salamat po sa buhay po ng ginamit ni Lord, uh, kay Pastor Rene, sa Church ng Hope of Life Christian Ministry, sa Magdangal, sa mga siyempre sa mga leaders po.
Church.
Sila po yung alam ko may ano sa, sa aming mahal na pastor, kay, sa, kay Dodoy Koto.
Oh, thank you po.
No.
<laughs> Ayan na po, magagamit nyo na. Hawak nyo na yung try, try nyo po. Masaya po ba kayo, Pastor? Masaya.
Masaya, masaya. So, kaya lang matang, masyadong matangkad.
Yun, oh. Yun. Yes!
Tagal ko na ito pinapangarap talaga.
Ayan, Pastor. Bago na po yan. At saka hindi na kayo magtutulak dahil hindi na kayo masisiraan sa daan. Ngayon, hindi na kayo magtutulak.
<laughs> uh, salamat po sa Panginoon muli sa buhay po ng siyempre po sa aming mahal na pastor at sa lahat ng mga leaders ng simbahan ng Hope of Life Magdangal.
Salamat sa Panginoon.
Uh, maraming salamat po sa uli sa inyo. Uh, si Lord na po ang bahala magpala po sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw.
Yes.
God bless po.
Amen. Masaya po, Pastor Moran.
Masayang masaya po.
Yun. <laughs> So, ayan guys, uh, na, naiabot na po natin kay Pastor Moran yung blessing po na bagong single na motor sa kanya. At ayan, maraming salamat po sa mga kamay na nagkaloob para po magkaroon po siya ng bagong-bagong sasakyan po niya. Pagpalain po kayo ni Lord at maraming salamat po sa inyo lahat. Okay.
Uh,
That's. <laughs>
Lagi natin tatandaan, anumang bagay ang hihingin natin sa Panginoon, kung ito ay kalooban niya sa buhay mo, ibibigay niya sa iyo. Kaya huwag tayong magsasawang manalangin at laging magpasalamat sa Panginoon. Muli, ito po si Dodoy Koto. Pagpalain tayo ni Lord at mag-ingat po tayong lahat.